Ang ganda ng view ng Mount Apo.
Dapat talaga motor na diri sulod kung patay motor.
Ayan. Ayan. Ang ganda talaga ng view. Mainit-init. Masilaw kasi. Ay, kita yung ano natin. Ang ganda talaga ng view dito guys. Oh. Ito yung kapatagan. Ayan. Ang daming taniman ng gulay dito at saka mga bulaklak. Parang bulaklak yung income nila dito. Ang dami ng mga bulaklak. Oh, ayan. Oh, yung bulaklak. Ayan. Ito yung mga tanim dito, mga bulaklak. Oh, ganda nga. Ano ito? Kape. Nagtatanim sila ng kape dito guys, oh. Yung ginawang kape. Kape powder ba yan? Oh, tingnan nyo ang lalim. Tapos doon, Mount Apo yan. Mount Apo yan. Oh. Mount Apo. Parang nag-aaso-aso. Sa likuran ko, Mount Apo yan. Ang ganda talaga ng view dito guys. Mm, yan.